I'm Ramelyn Napone, thirty years of age, living at Butay, Guinsiliban, Camiguin, currently working as Child Development Worker. M L Kwarta Padala. Nagpapadala ako ng pera pang-allowance ng kapatid ko na nag-aaral sa Cagayan de Oro City. Every week ako nagpapadala sa M Lhuillier dahil kada linggo ang sahod ko sa trabaho noon. Binago ng M Lhuillier Mega MLyonaryo Promo ang buhay ko. In a way na nabayaran ko ang tuition fee ng kapatid ko, naparenovate ang aming bahay, at nakabili din po ako ng maliit na lupa na may tanim na lansones tree, kung saan nakakuha kami ng extra income. For me, masasabi ko lang is huwag mawala ng pag-asa at baka ikaw na ang susunod na manalo at patuloy lang kayo na mag-transact sa any branch ng M Lhuillier. Kasi po, ang masasabi ko lang, expect the unexpected. Pwede ka rin maging milyonaryo kagaya ko. Mag-transact na sa M Lhuillier at baka ikaw nang susunod na maging milyonaryo ngayong Pasko. Sali na sa Merry MLyonaryo Promo ni M Lhuillier.